Sumulat ng kanta para sa'yo ipadama na ikaw, Claudia, sa akin ay mahalaga. Huwag mo sanang isipin na ikaw ay lilisanin. Ang mawala ka sa akin ay hindi ko kakayanin. Ang swerte kong lalaki at ako ang papalarin. Ang iibigin kong babae napunta sa akin at ikaw ang anghel na aking mamahalin. At walang ibang dalangin na ikaw ay makapiling. Sa'yo ko sasabihin at ayoko nang ilihim at hindi ko mapigilan na sa'yo ko to aminin. Na pangako mo sa akin ay hindi mo babaliin. Bibilhan ng almusal kapag ikaw ay bagong gising, sabay halik sa iyong pisngi na may halong paglalambing. Bawat kilos mo't galaw palagi kong natatanaw. Kung meron mang babanggitin, pangalan mo'y sasambitin at dadaling ka sa payapa at doon na magsasama.
ほら足元を見てごらん、これがあなたの歩む道。ほら前を見てごらん、あれがあなたの未来。
Nakatitig sa malayo at meron tinatanaw, sabay hawak sa aking kamay at ang lakas ng iyong sigaw na minamahal kita at sana tayo'y tumagal. Mangyayari po iyan, gabay natin ang may kapal. Hindi ako naniniwala sa mga sabi-sabi. Pwede ba kitang yakapin kahit konting sandali? Hinila mo ako at umupo sa isang tabi at binili kita ng paborito mo na tsokolate. Sa aking puso at isipan siguradong permanente. Walang halong kaba at ako'y laging kampante. Ito'y isang mensahe at gawa to ni Balyente. At dadaling kita sa lugar na kung saan ang pangalan mo't pangalan ko'y doon nakalagay. Sana tanggapin mo to at kusa kong ibibigay. Sana ay ingatan mo ang singsing sa iyong kamay na patuloy at patuloy magsasama habang buhay.
ほら足元を見てごらん、これがあなたの歩む道。ほら前を見てごらん、あれがあなたの未来。
Mahal, pakinggan mo ang awit sa sulat ko dinaan. Makinig ka ng mabuti, wag mo lang pagtawanan. At kahit na medyo pangit ang aking pagkagawa, sana sa awit na to ay meron man lang mapala. Okay lang naman sa akin kahit ako'y paglaruan, basta't mapadama ko sa iyo itong naramdaman. Nasa puso kong ito, ikaw lang ang nilalaman. Sana'y bigyan mo man lang kahit konting kahulugan, nang masabi sa iyo kung ba't ako'y laging ganto. Nang dahil nga kasi mahal ko ang Isang katulad mo. Maging sa pagpikit ko ng mata, ika'y natatanaw. Hindi ko hahayaan na sakin ikaw ay bumitaw. At kahit na ilang pagsubok pa sa tinang dumaan, di ko papayagan na ang mahal ko ay masaktan. At lagi mong panghawakan ang aking mga sinabi, dahil sa puso kong ito, ikaw lang ang nagmay-ari.
ほら足元を見てごらん、これがあなたの歩む道。ほら前を見てごらん、あれがあなたの未来。
Ayon, nasabi na sa'yo ang nais ko na banggitin. Sana'y bigyan mo ng oras at lagi mong pansinin. Kahit anong iutos mo, lahat ng yon ay gagawin. Basta't pagmamahal mo sa akin ay iyong totoo pa rin. Masaya lagi ako kapag ikaw ang kasabay. Maging sa alapaap man mahal, ika'y isasakay. Okay, sarap naman isipin pag ikaw ang kasabay. Handa kong ibigay lahat kahit aking ikamatay. Mapaumaga o tanghalit, pati na rin sa gabi. Ayoko nang mawalay ka mahal dito sa aking tabi. Gabi-gabi na lang mahal, ikaw ang siyang dinarasal. Ang gusto ko na makasama at iharap ka sa altar. At ayan ang dahilan, huwag ka sanang maasar. Pinapangarap ko palagi na tayo ay tumagal. At kahit na anong iutos mo, lahat ay gagawin. Maging ang bala ng baril, handa-handa kong saluhin.
ほら足元を見てごらん、これがあなたの歩む道。ほら前を見てごらん、あれがあなたの未来。
At dito na nagtatapos ang kanta ko para sa'yo. Sana'y hindi naging hadlang kung ano ang meron ako. At tandaan mo palagi na sa puso kong ito, hindi ka pwedeng palitan maging sa buhay kong ito. Dahil sa'yo ko nadama ang di ko pa naramdaman. Okay lang sa akin yun kahit ako ay husgahan. Mapadama ko lang sa'yo pag-ibig kong walang hanggan. Hindi hadlang sa akin yun kahit ako ay pintasan. At sa araw-araw na paggising ko, ikaw pa din. Sana ikaw na nga mahal, walang ibang sasambahin. Pagkat ikaw na nga siguro ang bigay sa akin ng Diyos. Pagmamahal ko sa iyo, hindi hindi magtatapos. Maubos man ang hininga, pag-ibig ko sa'yo'y taos. Hindi ko gagawin sa tulad mo, mahal ang mambastos. At ito pakinggan mo, ang huling babanggitin, mahal kita, mahal sana pag-ibig mo ay ganun din.
来。未来へ向かってゆっくりと歩いてゆこう。